Ryzza Mae Dizon at iba pang Dabarkads, isusunod daw ni Anjo. Anjo Yllana nagalit, naglabas ng bagong paratang kay Jose Manalo. Pero Anjo Yllana, dalawang beses na huling nagsisinungaling. Tila hindi pa nga natatapos itong si Anjo, sa pagpapalabas ng kung ano-anong issue sa social media, lalo na sa Dabarkads, dahil naglabas na naman ito ng bagong issue, laban na naman nga kay Dabarkads Jose. Hindi dahil sa paratang ng pang-ahas daw nito, kundi dahil naman daw sa ginawa ni Jose sa kanya, para daw inisin siya. Pero tungkol ba saan ito? Ito nga ay patungkol pa rin nga sa pagpapalit pa rin ng lyrics ng Sexbomb sa kanyang pangalan, at ginawang Jose Manalo, na matatandaang November eight pa nga ito nangyari, pero tila hindi pa nga ito makamove on, dahil sa matatandaang una niyang TikTok video noon, na napag-usapan na rin natin noong November eleven, ay matatandaang una na ngang nagbigay dito ng mensahe si Anjo Yllana sa kanyang TikTok video pa rin, at sinabi ngang ginawa daw ito ng Eat Bulaga, o ang pagpapalit ng lyrics ng kanta ng Sexbomb mula sa pangalan niya at ginawang Jose Manalo, para daw inisin siya. Pero, ang matatandaang kumpiyansang sinabi nga nito noon, na iniinis daw siya ng Eat Bulaga, pero hindi naman siya naiinis o naasar dito, dahil natawa pa nga daw siya. Na kung saan ay tila may paghamon at paalala pa nga dito si Anjo kay Bossing at Boss Joey, matapos nga nitong sabihin na okay lang daw tumawa sila, basta wag lang daw siyang subukang siraan ni Bossing at Boss Joey. Pero, hindi pa pala siya natatapos sa isyu na ito, dahil ang sinasabi nga niyang sinusubukan daw siyang asarin ng Eat Bulaga dahil sa pagpapalit ng lyrics ng kanta, na matatanda ang kumpiyansa pa nga niyang sinabi na hindi daw siya naiinis o naasar sa ginawa ng Sexbomb at ng Eat Bulaga, ay tila lumalabas ngang kabaliktaran nga ito sa pinapakita ni Anjo Yllana ngayon, dahil hanggang ngayon nga ay hindi pa pala siya natatapos sa isyu na ito, dahil naglabas na naman nga ito ng bagong isyu sa social media, at nagbigay pa nga ng paratang kay Jose Manalo, na ito daw ang may kagagawan, kung bakit pinalitan ng Sexbomb ang pangalan niya sa kanta, at ginawang Jose Manalo. Na sa katunayan nga, ay ito nga ang mababasa sa isang article, na ideya daw nga ni Jose Manalo ang pagpapalit ng lyrics ng kanta, at muli na naman nga nitong sinabi, na hindi na naman daw siya naiinis sa ginawa nilang ito, dahil natawa pa nga daw siya.
Na mababasa ngang, una, ideya daw ni Jose na palitan ang lyrics ng Bakit Papa ng Sexbomb, changing the mention of his name to Jose Manalo. Buong akala raw ni Jose, na ikaiinis yun ni Anjo, pero bagkus ay natawa pa daw siya. Na buong kumpiyansa na naman nga nitong sinabi na sinusubukan na naman daw siyang inisin, pero hindi naman daw siya nainis o naasar sa nangyari. Pero totoo nga bang hindi siya nainis, naasar o nasaktan man lang, sa pagpapalit ng pangalan niya sa kanta ng Sexbomb, at ginawang Jose Manalo? Dahil kung ang pagbabasehan nga ay ang sinasabi nito ng ilang ulit na sinusubukan daw siyang inisin sa pagpapalit ng pangalan niya sa lyrics ng kanta ng Sexbomb, at hindi naman daw siya nainis o naasar sa nangyari, ay tila kabaliktaran nga ito sa sinasabi ni Anjo, dahil kung titignan nga, ay kahit siya nga ay hindi makamove on dito. Dahil paulit-ulit nga siya dito, at hindi pa rin siya natatapos sa isyong ito. Kaya naman kahit nga ang mga netizens, na nag-comment sa isang Facebook post patungkol dito, ay pinagtawanan na naman nga dito si Anjo, at ito din nga ang sinasabi, na tila hindi nga daw totoo na hindi nainis o naasar si Anjo sa nangyari, dahil hanggang ngayon nga, ay hindi pa ito makamove on. Welcome back mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Samantala, tila may mga isusunod pa ngang mga Dabarkads itong si Anjo Yllana, sa mga gagawa na naman nga nito ng issue, na mga Dabarkads nga na nakasama niya noon sa Eat Bulaga, gaya nga ni Ryan Agoncillo, Ryzza Mae Dizon, Maine at ang iba pang mga nakasama nito sa Eat Bulaga, bago siya mag-resign sa Eat Bulaga noong twenty twenty, at lumipat sa ibang noontime show. Sa katunayan nga, ay ito nga ang mababasa sa mga comments ng mga netizens, na dahil nga sa patuloy na pagsasalita nga nitong si Anjo, ay hindi na nga daw sila magugulat na sunod naman na idamay o gawan dito ng isyu ni Anjo, ang iba pang Dabarkads na nakasama nito, gaya nga ni Ryzza Mae Dizon, Ryan Agoncillo at iba pa.
Na kahit nga sa isang article, ay ito din nga ang sinasabi, dahil nga sa tila napaka-obvious nga naman kasi, na tila iniisa-isa nga ni Anjo ang mga Dabarkads na mga nakasama nito noon sa Eat Bulaga, sa paggawa nito ng kung ano-anong issue. Na mababasa pa nga dito na, O B S na iniisa-isa ni Anjo Yllana ang mga dating nakasama sa Eat Bulaga. Hindi nga lang yan, dahil kahit pa rin nga sa article na ito, ay sinasabi din nga nila na hindi na nga daw sila magugulat, kung maging si Ryzza Mae ay idamay nito, na ang ginamit pa nga nilang salita dito, ay hindi na nga daw sila magugulat, kung maging si Ryzza Mae ay pagtripan din daw ni Anjo sa mga susunod na araw. Na mababasa ngang, hindi nakatakataka kung isa sa mga araw na ito'y maging si Ryzza Mae Dizon, ay pagtripan na rin ni Anjo. Kaya naman, ay hindi na nga nakakagulat pa, kung ito nga ang mga susunod na gagawin ni Anjo, ang siraan naman ng iba pang mga Dabarkads na nakasama niya noon sa Eat Bulaga, dahil lahat na nga lang ay dinamay nito. Kaya naman syempre, ay marami nga ang mga nagtatanong kung ano nga ba ang nangyayari dito kay Anjo, na bukod nga sa inamin nitong posibilidad na pagtakbo nitong senador sa twenty twenty-eight, ay marami nga ang mga napapatanong kung anong nangyari sa kanya, dahil matapos ng mga magagandang sinabi nito noon ng twenty twenty-four sa isang interview patungkol sa Eat Bulaga, na sinabi pa nga niyang namimiss niyang mag-host sa Eat Bulaga, ay bigla nga itong nagbago, at nauwi sa paninira nito. Na napag-usapan na rin nga natin noon. Na kahit nga ang isang article mula Daily Tribune, ay napatanong na rin nga kung anong nangyayari kay Anjo Yllana. Hindi nga lang yan, dahil sa isa pang ang issue na pinag-force resign daw si Anjo ng Eat Bulaga, na pinaliwanag na rin nga ni Cristy Fermin noon, patungkol sa hindi nga pinag-force resign itong si Anjo sa Eat Bulaga noon. Dahil kung babalikan nga ang sinabi ni Anjo sa isang interview noong twenty twenty, na mababasa din naman sa isang article mula P E P P H, ay si Anjo nga mismo ang nag-resign noong twenty twenty sa Eat Bulaga, at tinanggap ang offer ng isang noontime show. Na mababasa ngang, nasa Eat Bulaga ako, pero on standby kami hanggang magkaroon ng vaccine. Tinanggap daw niya ang offer na lumipat sa Net twenty-five, at maging host ng Happy Time, dahil kahit may COVID nineteen, magla-live show sila. Bagong noontime show, so inisip ko yung mga anak ko.
Nakabaliktaran na naman nga sa isyu na pinag-force resign daw siya ng Eat Bulaga noon. Samantala, ano naman ang mga masasabi nyo patungkol sa mga napag-usapan natin sa video na ito?